For today's video guys ay umagang umaga na at bagong ligo ako ngayon dahil kasama ko naman ang asawa ko patungo sa laot namin dahil manunubid kami ng isdang balo. Wa pa jud taon ko'y panudlay kay nagdali-dali nami padulong sa laot namin. Kasi kailangan talaga magsayo kami papunta sa laot dahil perfect time kung umaga ka pupunta ng laot para manubid ng balo. Sa puntong ito, naghulog na ng panubid ng balo ang asawa ko dito sa laot namin. Dito pala kami sa kilid ng kadasian manunubid ng balo kasi dito nagpupuyo ang mga balo sa kilid kadasian ng dagat. Dag-umay jud ang langit uy, grabe pa jud ka balod og hangin diri sa laod. Kahadlok ba aning tungura uy? Pero padayon lang ta sabay ampo diring dapita. Grabe na jud kaayo ang dagom uy, plus dagangan pa jud sa balod. Pero sige lang tagihapon para makakuha ta og balo nga isda diri sa atong panubid. Sa puntong ito, unang bira ng asawa ko ay sayang dahil nakatakas ang balo. At balik naman siya sa panubid niya dito sa duol sa kadasian. Medyo hadlok na jud ta diring dapita kay tungod aning mga dagom-dagom sa langit karong diring dapita. Murag unsa naman ni oy? Siguro kung kamo diri sa laod ug inani sawan-sawanon na siguro mo ani. Tungod sa hangin, dagom, dagkong balod. As you can see guys, may kumain na rin sa wakas na balo na isda sa panubid ng asawa ko at binira na niya ito. Then pinaspasan na dayon niya ito kasi mataas-taas pa ang pisi nito. Sa puntong ito, ayan na nga ang balo, kinuha na ng asawa ko at binali niya ang utukan ng isdang balo na ito para ito ay makuyapan. As you can see, muling nagbitik na po ng asawa ko at naghusay sa pisi para makasubid na po siya dito. At ngayon, inulan na nga kami ng asawa ko sa panunubid namin dito. Dinaghimo na rin ang asawa ko ng pain sa subid niya. At saka inhulog na dayon niya ito sa dagat sabay ihap-ihap kung pila kataas ang nylon na inihulog niya. Pagkatapos inungot-ungot na dayon niya ito dito. Habang nagdagandagan pa itong pambot para madungagan itong nakuha na balo namin sa aming panubid dito sa kilid ng kadasian. Sa puntong ito, may nahuli na po na balo ang asawa ko, din binibira-bira na dayon niya ito at kinuha din binali na po ang utukan ng balo kasi yan ang kanyang patyanan. As you can see, ito na ang pangalawang huli namin na balo sa panubid namin dito. At masaya talaga ako kasi nakadalawa na kami ng balo sa panubid namin. Perfect timing talaga ang panubid namin ng balo kasi mataom-taom ang langit at kakain talaga ang mga balo ngayon sa panubid namin. Kung manubid kayo ng balo, kailangan talaga walang init at ulan-ulan ito. Grabe oy, gitugnaw na jud ko diri sa laod sa panubid namo. At ngayon, pinatay na ng asawa ko ang makina dahil may kumaon na naman na isdang balo sa subid niya at ito'y kanyang binibira-bira. Din pinaspasan na dayon niya ito at yan na ang balo na isda, binalian na niya. At muling nagawa naman ang pain ng asawa ko sa panubid niya. Medyo maliwanag na rin ang langit at nagblo-blo na at wala nang dagom ito.
Pasmo jud atong labas ani karon kay ganina uwanay karon initay na sad diri sa laod. Nakubitan naman ang asawa ko pero nakatakas lang ito. Sa kabilang area ay may namataw din ng balo. Basta init na talaga ang panahon, ang mga balo talaga ay hindi na masyado kakain sa pain ng subid kaya nagdesisyon na lang kami ng asawa ko na uuwi na sa isla namin dahil sa sobrang init ng panahon. As you can see, may tatlo kaming huli na balo sa panunubid namin. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Please don't forget to subscribe, follow, like, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.